Welcome back mga boss, at may gagawin tayong Bluetooth speaker. Yan, gawa natin ng video para makita ng may-ari. So bali request ng may-ari nito, gagamitin daw niya sa motor. So papalagyan ng twelve volts. So kinalas ko na kasi bala ko dito sa loob, ano, nakalas na rin pa sa loob natin ilalagay yung regulator. So pag convert ng twelve volts, maraming paraan. Pwede nyong ano, uh, gamitin na lang yung Uh, yung ano, yung twelve volts na car charger, may nabibili niyan, ilagay na lang natin diyan. O kaya kasi dito na yon, ang pasok nun twelve volts, tapos ang labas ay five volts, pwede diyan. O kaya pwede ring D C D C, yung buck converter. May nabibili naman D C D C na buck converter na five volts. O kaya pwede ring regulator. So maraming paraan. Ngayon ang gagawin ko ay yung regulator, yung seventy-eight zero five. Yun ang gagamitin nating pang charge at saka pinaka-supply. Pero lalagyan natin ng capacitor, resistor para extra protection mga boss. At kung ano, lalagyan din natin ng zener diode. Meron pa ata ako dito zener diode sa may ano, para kung sakaling magka-problema yung regulator, bibigay. So gawan ko ng paraan. So kung paano ko gagawin, <laughs> gagawin ko na lang, tapos i-demo ko na lang sa inyo kung paano ko ginawa. Naghahanap tayo ng board. May board ata ako dito na ano eh, experimental. So hanapin ko, kung hindi ko mahanap, gawa na lang tayo regulator. Ang problema nito, lumubog din yung ano, kasi nakalas na dito yung pinaka ano. Kakalasin din natin yan para masuplayan natin. Tapos lalabasan ng wire. Lalagyan din natin ng fuse sa loob mga boss para extra protection din. Yun ang gagawin natin. So saglit lang, i-prepare ko muna yung mga materialis. Ang gamit natin, uh, heatsink, diode, dalawang fusible resistor na four point seven ohms. Yun kasi yung available ko. seventy-eight zero five na regulator. Kinuha natin yan sa board. Uh, one oh four na capacitor, uh, tawag dito four seventy sixteen na E C A P, electrolytic capacitor. Ito kasi Mylar, ah, ceramic. Zener diode na five point one screw. So ikabit ko na muna. Uh, pagpaplanuhan ko pa kung paano pag-build nito. Then explain na lang natin pag natapos. Ito na yun mga boss. Ito yung papasok galing sa twelve volts. Lalabas dito five volts na resistor, tapos pinaka-output niya na naka-zener diode pa. Tapos ito naman yung switch. May wire galing sa labas para sa twelve volts na battery. Dumaan yung switch nung ano, Then ito naman yung output niya dito. Dito, papunta yan dito sa pinaka input yan sa charging pin kasi five volts yan eh, tsaka ground, tsaka positive. So ito yung wire na gagamitin natin. Pero bago yan, ihihinang na natin tong ano. Ay, wala pa pala akong twelve volts na adapter. Uh, kuha tayo ng twelve volts muna pala para masubukan. Okay, saglit lang mga boss. Pala akong twelve volts na adapter mga boss. Uh, <laughs> ito na ang gagamitin natin pan-testing. Yung pinaka power supply na twelve volts na malaki na transformer type o linear. So ito na lang, twelve volts din yung output nito. Tapos testing na natin. Ito naman yung pinaka output niyan o pinaka input. Itatap natin, naka-on naman ata yan eh. So paano ba to? Teka lang. Huwag kang dudulas. Ayun, nag-slide yung ano. Nag-slide yung lagay natin dyan. Makalat yung ano. So ito ay ikakabit natin dito. Suksok natin sa positive. Tapos yan. Sana gumana. So meron tayong tester dito. Hirap nito ah. Sukatin ko na lang dito sa ano. Yes. Hindi pala kita no. Ayan. So ito yung tester natin. Ipatong na lang natin dito para kita. Ayun, nakuha natin yung anggulo. So tama ba? Yung tester ko, chopstick method. Yan. Tabingi na yung aha, dito muna tayo. Wala. Hindi ata nakasuksok na maayos. Ayusin natin tong connection. Ay, hindi kaya. Hawakan ko na lang to kasi wala naman akong, tingnan natin. thirteen. So dito, yung output sukatin natin. five volts, ayan, five. Sakto. So dito, negative thirteen kasi baliktad yung probe natin. Ayan, eksakto five volts mga boss dito sa ano. Yan, five point four five, tapos may resistor five point three nine o five point four zero. So ayos, pwede na natin siyang ikabit dito sa ano, sa pinaka board niya. Ihinang natin yan.
Wala kasi akong twelve volts adapter ngayon. Yung twelve volts adapter ko kasi na ano, pang charge or yung pinaka power supply. May nagpagawa na customer ng ano, ng twelve volts niya na subwoofer, pinalagyan ng power supply, <laughs> ginamit ko. Ngayon hindi pa ako nakakapasyal sa junk shop. Actually ito, gagawin ko tong twelve volts sana, kaya lang nadidelay-delay gawa ng marami akong ginagawa. So hindi natutuloy yan. Paminsan-minsan napapatungan ko, tapos pag medyo ano, hinto na naman. Okay mga boss, so teka lang, i-prepare na muna natin to. Kasi kakabit na lang dito sa output. Dito yung pinaka-output niya, negative at saka positive. Papunta na doon sa ano. Parang ganito lang yan eh. Ah, dito, parang dito lang yan, oh. Eh, tingnan nyo kung saan ko ikakabit.
Bakit ko nakawater?
So ito, kakabit natin yung supply galing sa ano, dito muna tayo mag ano, papakita nyo, pakita ko sa inyo kung saan to ihinang. Ayan. So supply. Dito yan. Yan, tapos hinang natin yan dito. Bawasan natin, sobrang haba pala ng ano. Yan. Ayusin natin. Tama-tama, may malaki siyang ano space, oh. Ayun. Tapos dito. Ayun. Negative sa pinaka-ground. Kung hindi nyo mahanap, dito lang kayo sa body ng charging pin. Yan. Tapos dito naman, yan. Ito yan yung pinakadulo. Negative. Pero mga boss, ah, hindi nyo na kailangan ganito kung ano, ayaw nyo ng hassle. Bili na lang kayo ng ano, ah, twelve volts na car charger. Mas madali yon, iwas hassle. At uh, hindi nyo na kailangan pa magpagawa. Yan, okay.
Tanggalin na natin tong sobra. Tapos, malalaman natin yan kung okay na, kung tama yung gawa natin kapag umilaw yung kulay red na sa charging. Okay. At dahil may diode siya mga boss, hindi yan gagana kapag baliktad yung connection natin. Halimbawa, ano, dito muna tayo sa ano, saksak muna natin. Ayun, umilaw na. So, kung yari, mabaliktad natin yan, nailagay natin yung negative sa ano, hindi yan na-under mga boss kasi naka-diode, protektado siya. So, walang papasok na supply. So, ibalik natin sa dati. Yung gitna kasi nito positive. So, ayan, ayos na. So, pwede na siyang gamitin ng may-ari. Hindi siya ano, uh, baliktaran, uh, andar, pero pag binaliktad mo, nagkamali ka na polarity, aksidente yung mamali. Dahil may diode siya, hindi agad siya masisira. Okay? Tapos ito, siguro lalagyan ko ng glue kasi baka mabasa ng ulan, may butas dyan. Kasi sa labas to gagamitin ng may-ari. I-glue natin yan. Then, ito namang ano, power supply, itotornilyo natin doon sa may screwan sa sa pinakakatawan. Yan. So, ipaayos na muna natin para magawa natin ng ano. Finalize ko na lang muna yan. So, maglagay pa tayo dito ng ano, siwang para dito. Okay? Update ko na lang kayo mga boss. Mga boss, yung pinaka final result dito na natin tinornilyo yung pinaka regulator na may heatsink. Ayan. So, yung battery, susuksok na lang natin dito yan. Okay na, tapos tatakpan na natin. Ganun lang kasimple mga boss yung ginawa natin. Pero ito yung medyo ano, kailangan nyo ng technician kapag ganito. Kung gusto nyo madaling paraan, yung sinasabi ko na uh, twelve volts to five volts na car charger, pwede din yun. Para sa akin kasi mas okay tong linear, mas matibay. Sa tansya ko lang ha, comment na lang mga boss kung disagree kayo sa sinasabi ko. Pero yung mga nagawa ko kasing ganito, ang tagal masira eh. Nasira na lang yung Bluetooth, pero <laughs> yung ano hindi naman. So congrats sa may-ari nito.